So ang gagawin natin video ngayon tungkol dito sa isa nating viewers, ano, na nagtatanong tungkol sa function nitong mixer natin. So itong gain, pan, delay at saka repeat. So ito mga idol, ano, ay tuturo natin ito ngayon kung ano ang function nito. 4 channel ang tinutukoy dito ng isa nating viewers. Pero yung ginagamit ko ritong mixer mga idol ay 7 channel. So halos same lang din naman ang function yan, lalo pag gumagamit tayo ng mixer. So ito mga idol, ano. Katulad nito idol, yung bawat channel ng ating mixer ay may gain. Ayan. So 7 channel yung ating mixer. So yung gain natin dito ay 6, ano? 6 yung ating gain dito dahil yung 6 and 7 o yung 3 and 4 sa mixer nyo po idol ay isa lang ang gain. So kaya naging 6 lang siya, sa yung mixer ay nagiging 3. Ayan. So halimbawa mga idol, gumagamit tayo ng isang channel. So kailangan itong gain kasi ito yung nagko-control idol ng pumapasok na signal sa ating channel. So kung halimbawa yung channel 1, naglagay tayo dito ng input o microphone ng ating source man dyan ng music, ano. So dapat itong gain nakaangat, ano, kasi ito magko-control na pumapasok dito na signal sa ating mixer dahil pag sumusobra yung ating pumapasok dito, itong peak na ilaw na to umiilaw, no? Iilaw ito. So ibig sabihin, mas mataas ang pumapasok na signal dito sa ating channel kung saan tayo nag-input. So ang gain, itong purpose niyan na pwede tayo magbaba dito, pwede tayo magtaas kung sakaling mahina yung pumapasok na signal sa ating mixer. Halos pareho ang purpose niyan idol dito sa ating channel 7 at saka channel 6. So kung dito tayo nag-input man ng music, so ganun lang din yan. Itong pan naman idol, kaya dapat nakagitna ito dahil ito ay left and right channel. Nakakontrol dito yan sa ating main output dito sa left and right channel. Dahil pag ang pan natin nakakabig ito pa kaliwa, so ang output na mayroong signal lang yung left channel. Pan naman, pag kinabig natin pa kanan, so yung may output dito na mayroong signal yung right lang. So ang kaliwa wala dahil nakakabig ito sa kanan. So kaya kailangan itong pan natin naka gitna para pantay yung left and right channel natin, magkakaroon ng output signal ng ating mixer. Dito naman sa ating repeat mga idol at saka delay, ano. So ito, ang purpose nito mga idol or ang function nito sa ating microphone. So kung halimbawa, ano, gagamit tayo ng microphone dito sa channel 5. Itong channel 5, ano, nag-mic input tayo dito sa ating channel 5 ng ating microphone. So ang gain, magbo-volume tayo dito ng gain, pataasan natin. So bukod dyan sa gain mga idol, yung fader, dapat nakaangat po yan para papasok yung signal. Delay at saka repeat, magkakaroon ng function. Kung channel 5 ang mic input natin, yung F-send ng ating channel 5, iangat natin yan. Tapos yung pinaka main F-send, no? Ito, iangat natin to. So pag itong delay at saka repeat, pag inangat natin yan, magkakaroon na po ng function itong ating delay at saka repeat sa ating microphone. So kung halimbawa mga idol, ang music natin ay nandito naka-input sa 6 and 7, dapat yung F-send na to idol, Hindi natin to iangat. Lalo pag nakaangat tayo dito ng delay at saka repeat, dahil pag nakaangat itong F-send natin sa 6 and 7, na kung saan yung ating music input ay nandito sa 6 and 7, tapos inangat natin ito, magkakaroon ng delay ang ating music dahil dito sa delay at repeat na nakaangat, dahil inangat natin yung F-send dito sa ating music input. So yun lang ang function mga idol, ano? Itong F-send dapat ginagamit natin sa ating mic input, no? Kung saan tayo gumagamit ng microphone. So ganun lang idol, tatandaan lagi natin na ang music input dapat naka-off o nakababa itong F-send. Kahit nakaangat ito idol yung main, itong sa channel 5 natin, at saka yung delay at saka repeat, o 6 and 7 music input natin ay nakababa siya, hindi maaapektuhan yung ating music dahil dito.